Ulo sa ulo, pinuno sa pinuno, marahil ito ang gusto ng Hezbollah sa kanilang laban sa Israel. Dahil nito lang nagdaang araw, ibinalita ng The Times of Israel na nitong Sabado ng umaga, ang bahay ni Benjamin Netanyahu sa gitna ng Caesarea ay tinarget ng maraming drones. Ito ay matapos magdeklara ang Hezbollah ng new phase of war laban sa Israel. Maliwanag na ang target ngayon ng Hezbollah ay ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu. Marahil ay hindi matanggap ng Hezbollah na halos ang kanilang mga pinuno ay nauubos na. Kasama na ring napaslang kasi ang kanilang pinuno na si Hassan Nasrallah. Marami ng mga operatives, mga senior commanders nito ang pumanaw na. Maging ang mga senior commanders ng Hamas at ang pinuno nito na si Ismail Haniyeh, at ito lang pinakabagong balita, ang pagkamatay ni Yahya Sinwar. Meron ding mga napabalita na sa giyera ng Israel laban sa Hezbollah, Hamas at Houthis, meron ding mga mataas na opisyal ng Israel ang pumanaw sa gerang ito. Pero bilang lamang ito, marahil ay gustong makajackpot ng Hezbollah at nais nilang itumba si Benjamin Netanyahu. Kaya ito ngayon ang ginagawa ng Hezbollah. Maliwanag na hindi ang bahay ni Benjamin Netanyahu ang talagang target nito, kundi si Netanyahu talaga o ang kanyang pamilya. Marahil ay maitatanong ng mga nakikinig ngayon, ano ang nangyari sa naturang pag-atake? Tinamaan ba ang bahay ni Benjamin Netanyahu? Ano ang nangyari kay Benjamin Netanyahu? Ano ang nangyari sa kanyang pamilya? Bakit hindi natin tanungin mismo ang opisina ni Benjamin Netanyahu kung ano talaga ang nangyari sa naturang pag-atake? Ayon sa report ng The Times of Israel, mismong opisina na ni Benjamin Netanyahu ang nagsalita tungkol sa pag-ataking ito. Ayon mismo sa opisina ni Benjamin Netanyahu, building had been hit. Hindi malinaw dito kung anong building ang tinutukoy ng opisina ni Benjamin Netanyahu na tinamaan ng naturang drone strike ng Hezbollah.
Ng
Axios, isang international news source, na ang bahay mismo ni Benjamin Netanyahu ay tinamaan. Ayon sa ulat, ito ang kauna-unahang pagkakataon mula nang magkagera ang Israel at Hamas, Israel at Hezbollah, na ang tinatarget na ay si Benjamin Netanyahu, at ito rin ang kauna-unahang pagkakataon na bahay na ni Netanyahu ang tinamaan. Hindi lang Axios ang nagkumpirma na ang bahay ni Netanyahu ay tinamaan, maging ang The Guardian, kinumpirma din nila na ang bahay ni Benjamin Netanyahu ay tinamaan nga. Pero ayon sa report ng The Guardian, hindi gaanong malaki ang pinsala ng naidulot ng drone strike na ito. Bakit kamo? Dahil mismong IDF ang nagsabi, tatlo sana ang drones na ito at ito ay itinira mula sa Lebanon mismo. Pero ang dalawa rito ay napabagsak ng Israel. Isa ang tumama. Pero ang tanong, ano nga ang nangyari kay Benjamin Netanyahu? Nasaan sila nang gawin ang naturang pag-atake?
Ayon sa ulat, wala si Benjamin Netanyahu, wala ang kanyang pamilya sa bahay na yaon. Ibig sabihin, hindi tinamaan si Netanyahu. Wala ring casualties na napaulat sa naturang pag-atake. Meron din kasing mga kumakampi sa Hezbollah. Ayon sa kanila, patay na raw si Netanyahu. Tinamaan daw ito. Bilang patunay, mali ito. Bakit? Sapagkat matapos ang insidenteng ito, si Benjamin Netanyahu ay lumabas mismo at nagpakita sa telebisyon. Nagsalita. Ito ang kanyang sinabi, mga kaibigan, quote and quote, "The agents of Iran who tried to assassinate me and my wife today made a bitter mistake." Ayan, tahasan nitong binanggit ang Iran. At ang agent ng Iran na kanyang tinutukoy, ito nga yung Hezbollah. Ayon sa kanya, mapait na pagkakamali ang ginawa ng agents of Iran. Dagdag pa ni Benjamin Netanyahu, mga kaibigan, heavy price ang kanilang gagawin. Ayon kay Benjamin Netanyahu, dahil sa pangyayaring ito, mas lalong kanilang ipagpapatuloy ang kanilang giyera laban sa Hezbollah. Patuloy daw nila na tutugisin ang Hezbollah. Dagdag pa sa pahayag ni Benjamin Netanyahu, papauwiin niya raw lahat ng mga hostages na nasa Gaza. At ang mga Israelita na taga northern part of Israel ay kanilang papauwiin na sa lugar na kung saan dito sila naninirahan. Nangangahulugan ito na uubusin muna ang Hezbollah. Maraming mga analyst ang nagsasabi na lalong hindi magkakaroon ng kapayapaan sa Middle East dahil sa pangyayaring ito. Of course, galit na galit si Benjamin Netanyahu dahil buhay niya na ang nakataya sa pangyayaring ito. Marami din ang mga nagsasabi na kapag nagsalita itong si Benjamin Netanyahu ay ginagawa nila ito. Merong mga nagtatanong, paanong nakapasok ang drones ng Hezbollah sa Israel? Gayong ang Israel ay nababalot ng tatlong layer of defense. Una rito ay ang tinatawag na Arrow 1 and 2. Pangalawa ay ang David's Sling. At ang pangatlo ay ang Iron Dome. Paanong nakapasok ang drones ng Hezbollah? Nagsagawa naman ng investigation mismo ang Israeli military. Mabilis na nagbigay ng resulta ang Israeli military tungkol sa kanilang investigation at nakakita nga sila ng failure sa warning system ng Israel. Ito raw ang dahilan kung bakit nakapasok ang drones ng Hezbollah. Pero kung ang tanong, mahina na ba ang kanilang defense? Hindi pa rin. Bakit? Ang dalawa ay napabagsak. Kaya lang, ang kanilang warning system ay merong pagkakamali. Huli na nang madetect ito. Kaya dalawa na lang ang napabagsak. Hindi raw tumunog ang mga sirena sa Caesarea. Nilinaw ng Israeli military na ang nagpabagsak sa naturang drone attack ng Hezbollah ay ang kanilang attack helicopters. Pero ang ibang mga sirena nito ay nagtunugan naman.
Gaya ng mga sirena na nasa north of Tel Aviv. Ang tanging hindi tumunog ay ang nasa Caesarea. Unfortunately, may bahay dito si Benjamin Netanyahu. Ayon sa maraming mga Israelita na nasa Caesarea, lubha silang nabahala nang makita nila ang mga attack helicopters ng Israel sa himpapawid. At dahil dito, nalaman nila na merong masamang nangyari. Ang problema lang, hindi nila alam kung ano ang nangyari dahil hindi nga tumunog ang kanilang mga sirena. Pag ganito kasi ang mga nangyayari na ang mga attack helicopters ng Israel ay palibot-libot na sa naturang lugar, ibig sabihin may nangyari na. Hanggang sa makarinig sila ng pagsabog, wala silang kaalam-alam na inintercept na pala ng attack helicopters ng Israel ang drones ng Hezbollah. Ayon sa mga Israelita, malinaw daw na merong masamang nangyari pero walang warning. Agad na nagtakbuhan ang mga tao sa kanilang mga safe na lugar. Ayon sa mga nakasaksi, it was very worrying. Hanggang sa marinig na lang ng mga Israelita sa balita na ang bahay ni Benjamin Netanyahu na nasa Caesarea ay tinarget na pala ng Hezbollah gamit ang kanilang drones. Nagpapasalamat pa rin ang Israeli civilian sa kanilang mga military dahil hindi man tumunog ang mga sirena bilang warning ay nariyan naman ang kanilang mga attack helicopters at handang sumalubong sa anumang papasok na mga bomba na mula sa kalaban. Marahil ngayon, si Benjamin Netanyahu ay meron ng binabalak kung ano ang kaniyang gagawin bilang ganti sa pag-atake sa kanyang bahay. Marami din ang mga nagsasabi na baka ang Hezbollah ay nagtatago na ng husto ngayon dahil sa kanilang ginawa. Lalo na na inulat pa rin ng The Times of Israel na hindi lang pala drone attack ang isinagawa ng Hezbollah. Meron din pala silang isinagawang rocket attack sa cities across the northern Israel. Overnight ito, Biyernes hanggang Sabado ng umaga. Ayon sa ulat, mga 20 rockets ang tinira ng Hezbollah sa lugar na tinagurian ng Israel na safe area. Pero nilinaw ng IDF na ang naturang rocket attacks ng Hezbollah ay na-intercept ito. Ang iba ay hinayaan na lang malaglag sa mga open areas dahil alam na nila na hindi ito tatama sa matao at sa mga maraming buildings. Walang casualties at walang injuries ang napaulat.